I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na ito nga si Tito A ay sobrang proud kay Donny Pangilinan na kung saan ay full support nga rin ito para sa Gigi the Movie na kung saan ay isa nga rin ito sa GG team na talaga namang pinag-uusapan ngayon dahil pang top 3 agad ito sa Netflix Philippines. Kaya naman narito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon, ang post nga ni Tito A sa kanya social media account na kung saan ito nga ang Gigi the Movie ng ating Donny Pangilinan. At ayon pa nga guys dito, "Good AM, hope you have the time to watch Maricel and Donny's movie on the promise and perils of gaming, of the power of a mother-son relationship with my outstanding cameo which I hope you will forgive me for." Kaya naman talagang umani nga agad ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil sa lahat nga na nakapanood ng Gigi the Movie ng ating Donny Pangilinan at Mami Maricel sa Netflix ay sobra talaga silang nagandahan dahil marami talagang natutunan dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.